Hello po, magandang gabi po mga bigan. Magkakainan po kami dito.
Ito, cake.
Ah, kanta mo na. Yung cake, kunin niyo yung cake muna. Ayan po, birthday na po akong aking apo Sophia.
Happy
Ah, kunin niyo yung po aking cake. Cake, cake muna, cake. Ang kakanta.
Tagay.
Ah, kuha muna cake.
Kanta, muna, kanta.
Kakanta muna.
Sinabi sa kanya ka na tagay ah.
Ah, buksan ang cake.
Na, ano maging ulam? Live, kawawa naman.
Ah, buksan ang cake at ng...
Sinabi sa David alis yan. Sinabi sa kanya tagay na.
Ay, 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 buksan ang cake.
Dito po.
Hmm.
Yan, tawagan mo, Tita Dory mo.
Buksan ang cake.
Si Juno, si Juno, hindi sinundo ang kanyang ina eh.
Ay, Marites.
Go na.
Sabado ah. Doon tayo sa inyo, cake ah.
Siyan, Jumo. Hindi mo sinundo ang ina mo.
Kanta na muna sa Sabado rin. Ang papa mo na.
Tawagan mo nga mo, Papa.
Sabado. Bakit? Wala kang dinner?
Ayan, oh.
Kanta na.
Ano muna, ah, sindihan na ang kandila.
Pengi ah. Kanta na, kanta, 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 mga bata.
Ah, yung kandila.
Ala,
Sindihan, sindihan muna ang kandila.
Sige, kanta na, Pi! Kanta na lang!
Ah, yung kandila, lalagyan mo na. Yeah. Ay,
Kanta mo, kanta muna kayo.
patayin muna yung kandi ano, ventilador, hindi mabubuhay.
Natunaw na! Kanta muna, kanta, kanta, kanta.
Ah, kakanta muna. Yan po,
Kanta na, kanta.
yan po yung may birthday. Ayan, sige. Ngiti-ngiti lang. O, sumali po yung pinsan. Ah, be.
Oh, kanta na kayo, na mare.
Ah, ah, be. Ano na? Ay, Sophie. Mag-wish ka muna. Kakanta, kanta na, oh.
Siya, kanta muna kayo.
Kanta muna.
Kanta muna, kanta, kanta, kanta.
Happy birthday!
Ah, dito, dito.
Pasok!
Lumuluwag dito.
Tapat ka rito sa ano cake ko.
Kanta na, one, two, three.
Ah.
Happy birthday
Day to you. Kanta, kanta.
Happy birthday to you.
Marites!
Happy birthday, happy birthday.
Yeah.
Marites! Marites! Marites!
Happy birthday, Sophie! Ano wish mo?
Ah, blow, blow, blow.
Kandila, kandila, blow.
Sa Sabado, ganyan na
Ayan.
Ano, blow, ano, ano sabihin?
Ano?
Ay, natapos na ako.
Ah.
Ano sinabi mo?
Ano
Ah, secret.
Mo!
Ano muna? Hindi pwede.
Ano mo? Ano na sabihin mo wish mo? Paano matupad namin?
Ba't, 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 bawal uminom si Daddy?
Oh.
Bawal?
Ah, yeah! Ah, kaya dapat nag-wish ng cellphone. Buksan, buksan.
Ay, lalagyan ng cake!
Baka hindi cellphone niya. Tingnan mo.
Dahan-dahan!
Buksan mo, buksan mo, buksan mo.
Baka malaglag!
Wow!
Wow! Wow, wow.
Mumurahin lang.
Yan, oh.
Wow!
Sinabi na eh. Hindi, hindi nag-wish
Mayabang si Marites na ngayon.
Nice!
eh. Oh.
Palit tayo! Palit tayo, palit! Palit tayo, palit!
Hindi honor yan. Ah, yeah.
Oh.
Palit tayo, palit.
Ah, ano sa ah, ano sasabihin sa mama?
Malaglag, mumurahin lang yan, nak.
Ano sasabihin sa mama?
Ay, ay, ayun na.
Thank you, Mama.
Yeah.
Thank you, Mama.
Ano sasabihin?
Tapos, one.
Ah.
Kiss mo, kiss mo, mama, kiss mo! Marites, ano?
Kiss mo.
Kiss Mama, kiss Mama.
Ah, ah, yan, kikiss pa.
Wow, kiss.
Yan. Yan.
Meron na yan. Nandiyan na lang yung Facebook mo.
Ah, ay, point
Nandiyan na yung Roblox mo. Nandiyan na.
Ayan.
six, point six, Marites.
Regalo pala cellphone. Oh.
Martes na si Marites, ah, oh.
Hindi ka hindi kasi wish mo cellphone eh. Ito mo.
O, mamaya ka naman.
Ah, mamaya ka na magsingla. Kumain ka muna, kumain.
Nak, pag nalaglag to, sira na ha.
Hmm.
Kaya ingatan malaglag ha.
Kasama to, ha? Porket mo, porket.
Oh, hindi honor yan.
Dali ako, gamot, ha?
Hindi pambaliwagan.
Para tayo, ha?
Ano?